Wolfi, was glaubst du, was wir machen bei McDonald's? Wir müssen immer was machen. Auch wenn keine Leute da sind, wir müssen immer putzen, wir müssen immer was ordentlich, egal was. Wir müssen immer, ist egal was. Haben wir immer...
Ich steh auf, mir ist dort zu kalt zum Sitzen.
Ha? Bitte? Kalt?
Zu kalt zum Sitzen.
Ich nicht, weil, schau, bin ich da? Ich bin genau bei der Sonne.
Kalt.
Du wolltest nicht zeigen.
Den kannst du einmischen. So kalt.
Trink's aus, weil äh, ich muss Lulu und das ist, mag ich das nicht. Hast du gar nichts was vergessen? Wow, ganda po dito. So yan, nakatalikod ang aking driver. Driver. <laughs> Siya po ang aking driver ng mo, mo, papa po yan ng anak ko. So ang ganda po dito talaga. Yan, naglalakad siya. Kasi ayaw po niya magpakuha eh. Ayaw yan. Ayaw yan magpakuha ng picture at ayaw rin ng video. Basta ayaw niya, wala yang Facebook, wala yang ano. Kasi gusto lang niya yung uh, walang picture-picture, ganyan. Ayaw niya yan. Kung meron man, buong pamilya niya, mga kapatid, ganyan. Ang ganda po dito, guys. Dito na po kami mga three times, uh, three, um, since two thousand seventeen, dito na po kami pumupunta kasi uh, gustong-gusto po maligo ng anak ko dito. Tsaka ako rin nagsuswimming. So guys, malapit na po kami mag-swimming ng kaibigan ko. Ngayon po kasi medyo malamig pa yung tubig, kaya hindi pa namin kaya mag-swimming kasi ang actual temperature ng tubig ngayon ay is nasa fifteen to sixteen grad Celsius, kaya ang lamig-lamig pa. Pwede naman kung gugustuhin, kaya lang dyan. Siguro po naka twelve times na po ako mag-swimming dyan. So yan, ang ganda po dito. Yan po ang restaurant na kinakainan namin. Yan po ang kinakainan namin. Minsan, minsan kumakain kami dyan. Ako minsan lang talaga. Sila madalas kasi may oras sila eh. Ako, wala akong oras. Minsan lang din ako may oras. So, yan guys. Ang ganda po dito. Kailangan niya lang po mag-swimming. Mag-imasipag kayo mag-swimming. Pero ngayon po, hindi pa po sila, ngayon po, hindi pa po sila officially open kasi nga malamig pa ang panahon. Siguro mga in two weeks yan.
Hindi pa sila talaga officially open. Pero yung restaurant nila, pwede nang uminom, pwede nang kumain, ganyan. Katulad po ngayon, sobrang um, hangin. So, in actual temperature grad is nasa, ngayon is, ang temperature grad is sixteen grad ang actual temperature sa Austria yun. Dito po sa, nasa Burgenland po kami kasi malapit lang po ito sa uh, bahay ng anak ko. Nasa, ano lang po, siguro nasa twelve kilometers lang mula doon sa uh, aking anak. So, ayan po ang restaurant nila. So, yan. Tumitingin na sa kanyang mga message. Guys, sixty years old na po yan siya. Magsi sixty-one na sa August. At tapos na po siyang nagtrabaho sa kanyang company. forty years po siyang nagtrabaho sa kanyang company. Kaya ngayon meron ng tagahatid sundo sa aming anak kasi nasa bahay na siya. So yun po ang maganda kasi ako ay nakakapagtrabaho dahil siya ay nag-aalaga sa aming anak. So the beautiful, the very, very beautiful lake. At hindi po ito nawawala ng tao. Marami po dito nagsiswimming. At guys, ipapakita ko po sa inyo yan pag kami nag-swimming dito. Papakita ko po sa inyo yan na maraming tao dito. Siguro, uh, in, I will show you in three weeks. About in three weeks maybe. Kasi po, siyempre pag doon po ako sa trabaho ko, minsan bago ako umuwi, ten days, ganyan. Kasi siyempre po magtitipid din kasi kami ng gasolina. Malayo din kasi yung trabaho ko eh. Nasa one hundred ninety kilometers. So, ang ganda po ng view dito. Napakaganda po, guys. Kasi maganda lang kasi po, meron silang talagang inaalagaan nila yung grass para makahiga yung mga tao dito habang naliligo sila. So, naka five minutes na. So, ganyan guys. At yan po ang kahoy na gusto-gusto. Yan po, karamihan ng kahoy nila dito may bulaklak. So, gusto-gusto ko po yan. Ay, naku, isa po yan sa love ko talaga. So, nice. So, marami pong naliligo dito pag dapat po ngayong ta- oras na ito, marami pong naliligo. Kaya lang malamig kasi ang panahon, kaya walang naliligo ngayon. So, wie viele Minuten haben wir noch? Fünf Minuten noch? Eigentlich, ich muss noch kurz aufs Klo, dann irgendwo.
Ja, wir sind ja auch
Ach so, in Gasthaus drinnen?
Ich muss mal, muss ich auch
Sie haben ein Klo drinnen? Ja, lass mal, ganz kurz noch, ganz kurz. Wem, wem hast du angerufen? Kannst du bitte kurz zuhalten? So. Äh, nicht hier, weil sonst wird weg. Ja, genau. Ganz vorsichtig. Nicht so ganz, ganz äh, bewegen, ja? Nur vorsichtig.
Verrückt.
Ist silber verrückt. Was?
Ja.
<laughs> Na, weil beim, beim Sitzen, das ist ein bisschen so, nicht so ganz, weil sonst sieht man nicht. Was?
Ja, passt schon, passt jetzt.
Ja, so. Ja, <laughs> mein Videographer hier. <laughs> Super. Schön, schön. Nicht zu schnell, warte.
So, da hast du, da hast du jetzt.
Stopp. Walang tiyaga.
Lang, lang genug.
Walang tiyaga yung aking tagahawak. Du bist dabei, aber nicht in dein Gesicht, sondern deine Hinten. Sigma, Sigma freut sich schon, dass er ja po ang restaurant na pwede kainin. So, guys, napakaganda ng view. At ayun naman po ang highway, nakikita po ninyo. So nice. So, para mas screenshots ko mamaya. Ang ganda po, talaga ang ganda. Para siyang dagat po, oh. Naririnig nyo yung tubig. Ay, maaliwalas. Tsaka nakakabawas ng pagod. Ah, ganda, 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 ganda po. Hindi po ako nagsasawa. Kasi kaya maganda po yan dahil talagang inaalagaan kasi nila.
Matrabaho po, siyempre. Kaya maayos po yung Europe kasi maganda po ang uh, kanilang nature kasi po lahat talaga ng trabaho ng mga tao dito may trabaho. So, at saka maayos din kasi yung sahod nila, ganyan. Kaya yung tao rin masipag po. At saka lahat po ng mga tao dito merong S S S na tinatawag. Hindi lang S S S ang tawag nun sa, dito sa kanila, pero meron po. Kaya, kaya ang mga ta- tao po ay nagtatrabaho kasi nga meron din silang S S S. Tapos binabalik po sa kanya, sa kanila yearly ang yung ibang binabayad nilang tax. Yearly po yun. Kaya ang pata, mga tao masisipag magtrabaho. So, dyan po kami nagsiswimming ng aking anak. Lagi po kami dyan nagtatalon-talon. Yan. Pero, pag summer lang naman, May hanggang August, pwede po mag-swimming. Pero sa ibang buwan po, malamig na. Hindi na pwede. So, ich gehe mal kurz ab, bitte.
Sollte mal raus. Weil jeder glaubt da nur mehr,
Ach so, glaubst du, sie haben Zeit, sie haben Zeit zum, zum Schauen mich?
so man verrückt. Ja, da drinnen ist wirklich blau, Putzwicke weiter.
Glaubst du? Ach so, die meinst du hier?
Mhm.
Weil ich habe mir gedacht, hier.
Das Blau ist das Männer und die Frau.
Kannst du mir bitte meine Tasche noch?
Brauchst du das nicht drinnen?
No, ich habe eh dort viele Klopapier. So, ayan po ang C R nila. Malinis po.
Das ist beim Klo, im Klo auch filmen.
Bitte?
Das ist nicht filmen im Klo.
Ja, ja. So, ayan po ang kanilang C R. So, malinis po. At yan ang kanilang atip. Ayan. So, mahangin eh. Pasensya na po, patayin ko na muna.